Narito tayo ngayon upang matuhayan ang nakakakilig at talaga namang napakasweet na latest update sa Ruel and Rachel Love Deal. sa pagpapatuloy ng ating istorya ay magkasama nga noon si Kuya Ruel and Miss Rachel sapagkat binabantayan din at gusto makibanding ni Kuya Ruel sa dalaga na si Miss Rachel. May online class naman noon si Miss Rachel at kitang kita natin na iniingatan talaga niya at nagagamit na niya ang binigay sa kanya ng kanyang fan noong birthday niya na laptop grabe at napaka-useful nga ito para sa online class ni Miss Rachel. Nagbabasa rin sila ng mga comments noon at nakikipag-bonding din sa kanilang mga fans si Miss Rachel naman ay tawang-tawa naman sa mga bashers sapagkat sinasabi na huwag daw siyang dumikit kay Kuya Ruel. Kaya naman inaasar ni Miss Rachel ang mga bashers at mas pa nga siyang dumidikit kay Kuya Ruel nang sa ganun ay mas stress daw talaga ang kanilang mga bashers at Tinatawanan lamang ni Kuya Ruel and Miss Rachel ang mga ito. Hindi na sila nagpapa-apekto. <laughs> Magagalit to. <laughs> Ga? Gawin so, natin. Gawin Na, Gawin natin. Yeah. Mag-asawa ka na. Mag-asawa ka na. Ayaw niya mag ayaw na po mag... Hindi na po ako mag-aasawa. mag ka na lang. Nabambulay. Gusto ko na lang po maging matandang daraga. <laughs> ayoko na po mag-asawa. Kaya pala Ay, okay. matalino. Kasi may ano po siya dito. Ano tawag dito? Beto nga yan. Ano ito nga? Ano tawag siya Kulangot. Tungay. Ano tawag siya nga? Ano ganito ba? Ga? Yung ganito, may ikin. Toldog. Ano yung tawag siya ano Kulangot. Hindi, yung tutuubog. <laughs> Ay, ganyan. <ganito. laughs> Tingin na, tingin na. Ay, nunal! <laughs> Groovy ko man, ga! <laughs> <Ay>. Ga?! <laughs> Yung sipon mo. Ayoko na! <laughs> Nagtatampo na po siya, mga pali. May dimple. Hindi po dimple, nunal po. May nunal po siya sa ulo. Ga mo? Ay, Kaya na, pala... Ka mo Kaya pala, ano... Ga. Ano, oh nagla-live nagkukutuhan. <laughs> ha? <Lala>. Ha? <Huh? laughs> Hindi pa ako nagpapa-spoil. <laughs> Don't spoil mo. Hmm? Ano yun? Spoil. Spoil ba? Hindi man po. Ano yung report? Sad na po silang yun. <laughs> <laughs> na po ang pikon? Kiko ako pikon Hindi po siya pikon. <laughs> ano? Pikon po ako, nag-end up po ako ng live. Hindi <laughs> oh, oh. <laughs> po ako pikon. Huwag po kayong ganyan. Happy lang po dapat. Hindi po ako, sensitive na tao. <laughs> sensitive po. Sensitive. <laughs> without end sensitive po. Napunta pa kami sa birthday Okay, thank you so much po. Ayun tapos Bagot na po na. natin ang ating fine dining dialogue. <laughs> Manda ka pagkatapos ng live. Yes. Ano? Lulu? Oo, no, talagang pikon siya. Wait, mo ako nga. Oh. Ayun, no, tapikon siya. <laughs> Tingnan nyo. Wait, mo ako shout nga. Shoutout kay Ma'am Donna Zaratar. Shoutout po, Ma'am Donna. Bernard Ibanez, shoutout po. <laughs> May basher nga na nagsabi na, sige dumikit ka pa. Kaya tawag tawa naman si Miss Rachel at mas nilambing nga pa si Kuya Ruel at mas dumikit pa siya kay Kuya Ruel. Grabe at tawang-tawa nga ang dalawa sa kanilang mga bashers, lalo na si Miss Rachel. Kapansin-pansin din ang sobrang pagiging close at pagiging clingy ni Miss Rachel kay Kuya Ruel noong araw na yun. Pagkatapos naman noon ay parang nagtampuhan ang dalawa ng pabiro. Inaasar din ni Kuya Ruel, si Miss Rachel na pikon daw siya. Kaya pinatunayan naman ni Miss Rachel na hindi siya pikon. Kaya niyayakap yakap niya si Kuya Roel. Grabe't ibang level na talaga ang kaswitan ni Kuya Roel and Miss Rachel. Oh, my angel, angel baby angel

<laughs> yung kamay mo. <laughs> Alam niyo na po ang sagot mga kalingap. No? Hindi, ba, oh, hindi po ako piko. Uh, getting to know, ganyan. Hindi po. Sino ang pikon? Hindi Sanya. po ako piko. Ay, mag ano kayo dyan? Anong mga tanong? Ay, sa... Ay, Mami ma Salamat Ay, po. Salamat po. Salamat po, Ma'am Melinda. Ma'am Marian Tinapa Vlogs. Shoutout po. Yeah. Yari ka doon mamaya. Yari na ko doon. Ha? Ano? Quick mo ha? Alam mo naman. <laughs> Alam mo naman, di ba? Sinong pikon? Ay, alam nyo na po mga pari. Alam nyo na po kung sino. Alam nyo na po. <laughs> alam nyo na po yung sino. Pero ako, pwede po ako pikon. Uwe. Uwe, ngayon <laughs> to. Ngayon lang to. Di ba po? Ito nyo na naman. Dumikit ka palang sabi ni Pearly Gastardo. <laughs> oh, sige, <dikit. laughs> Yung tawa po. Maraming may mahay blood. Ay, mahay blood ka. <laughs> Bikit <laughs> hmm, pa. <laughs> nang grade job pala. Nang, hmm. anong nang grade job? Ay, nang grade 11 pala. Grade 11 ka? No. Grade 1. <laughs> Q&A ka na lang. Yes po, ay magtanong po kayo dyan. Uh, ay, yeah. <laughs> Hello po. Simi. Shoutout po kay Ma'am Romy Padilla, shoutout po. Ang laki to. Sobrang ganda. Si Romy, si Romy and Magtanong po kayo diyan. Ano? Manood n'to. <laughs> Grabe ko. Ay yes po, mahal po. Hindi, hindi niya po ako mahal. Mahal po. Kung gaano po kamahal ng ang bigas, gano'n din ako kamahal. Gano'n ko din kamahal. Maso so, mura lang. Mahal ang bigas ngayon. <laughs> di ba? <laughs> 2,000? 2,300. 2,300. O oh, tignan nyo, gano'n <laughs> lang. Gano'n lang ka ano, kababa. Ay di po, ay di po. A ah, dito tayo magtingin. Ayan, yeah, uh, maglagay po kayo kung para kanino. Mm -hmm. mm -hmm. Bakit walang nagko Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Ruel and Rachel Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!